Na sinasabi nila a person a person randomly handed the you know, sabi nila ng mga ng ano, pin lang daw, pero ang sabi ng ating mga palangga, kasama na rin ako, na posibleng may nakaipit na pulburon.
Yes, yes, yes. Magandang hapon muli sa inyo mga kasama. At andito naman si Kuya Goods. Nagbabalik. At syempre kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga video. At syempre nagpapasalamat tayo doon sa mga bagong subscriber. Umabot na tayo ng twenty-three thousand new subscribers. At sa mga datihan na walang sawang sumusuporta sa ating uh, channel, ayan, maraming maraming salamat po. At ngayon, nako, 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 nako. Ano ba yung pag-uusapan natin ngayon? Meron tayong re-reactionan, mga kasama. Oo, nako, meron palang uh, natatago, ah. O, kaya abangan nyo. Oo, panoorin nyo hanggang dulo. Grabe. Ibang klase pala yung tao na yun, ano? Ngayon ko lang napagtanto, no? Oo. Dati, kung sino yung nakatulong sa kanya, ah, ay, iniwanan niya. Sino ito? Ah, alamin nyo, ha, panoorin nyo yung video kung sino yung ah, pina-blind item natin. Grabe pala yun, no? Ha? Nako. Oo. Eh, hindi ko lang alam kung mananalo pa yon. Ha? Kung mananalo pa siya sa oo, gagawin niya ngayon. Eh, malalaman natin yan sa May, ha? Sa May twelve. Pero, siyempre, abangan mo ah, kung ano yung lalabas sa video natin. Ganun pa man, ito si uh, Maharlika. Oo, meron siyang uh, oh, ikikwento sa atin ngayong uh, hapon. Kasi, oo, grabe pala. Oh, kilala na, ha? Ah, sino ba yon, ate? Ah, yung mga pinagsasabi diyan. Oo, kilala rin yung pangalan. At bakit ganon? Meron talagang ganon na tut, tut, tut. Ibang klase, aba, aba. So, ayan mga kasama, ha, kayo na po ang humusga. Kayo na rin ang, uh, oo, hit mo na lang yung, ano, hit mo yung, ano, ha, yung, uh, yung like ha, sa video natin para maganda-ganda naman yung outcome ng video natin, ha. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. O, eto na, eto na. Ha? O, ate, pasok mo kung ano ba yung uh, latest issue dyan. O, banat!
T V. So we are Voices of Justice with Maharlika <laughs> and Cathy V.
Yeah. Voices of Justice. <laughs> Oo.
Sis, uh, yung tungkol dun sa, yun nga, yung uh, uh, counter ng government, no, ng Bangag, tungkol dun sa abutan ng uh, pin
Ha?
Mm.
daw. 'Di ba? Sabi ko nga,
Aray, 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 aray.
Mhm, mhm.
pwedeng pin na may mga nakaipit na pulburon doon.
Ha?
Very suspicious. So gusto ko lang
Naku.
Mhm.
matanong, yung bang nag-abot, I believe his name is Arthur Tupas. Do you know him?
Yeah, I know him. I
Nako, kilala pala ni ate ito eh. Oo, ate, oh, paano mo ba siya nakilala? At saan mo siya nakilala? At ano ba yung pagkatao nito? Oh, ikwento mo, ilahad mo sa amin kung ano talaga yung totoong pagkatao nito, ha? Okay, bira.
I'm not really close to him, but he's nice to me.
Hmm.
<chuckles> Alam mo yon?
Ah,
Ah,
Oh, so
okay.
actually, kilala ko, pero alam mo, kilala ko siya kasi sila yung gumagawa nga ng mga, ano yun, yung mga medals and everything for the government.
kilala mo? Kilala mo? Oh my God. Hmm.
Ever since, even before pa, talagang kakilala nilang mga Marcos, basically.
Ah, okey, okey, wait.
Mhm.
So ibig sabihin itong lalaking ito na sinasabi nila a person a person randomly handed the you know, sabi nila ng mga ng ano, pin lang daw, pero ang sabi ng ating mga palangga, kasama na rin ako, na posibleng may nakaipit na pulburon. So kilala na pala ni Marcos
La, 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 la. Ayan ha, sabi rito ha, posibleng may nakaipit. Aba, naku, kung totoo man talaga yan. Eh, oo, anong uh, masasabi nyo mga kasama? Oh, comment, uh, comment kayo sa comment section kung ano masasabi nyo doon sa inipit. Naku, ibang klase, no? At kahit siguro yung mga ibang uh, kababayan natin, magugulat din eh. Oh, in way na pag-abot, ha? Ha, yung pag-abot. Eh, eh dito, ipapaliwanag dito sa video na ito kung ano talaga ang totoong nangyari. Alright? Oh, bira.
Junior 'to, itong si Tupas.
Oh, kilala, kilala yung family nila. Basically, magkakilala na sila way back. Mga Tupas, they know, they know them. Yeah.
Actually naki well, nakita ko pala yung you know, yung pictures na may mga previous pictures sila 'no. Pero siyempre alam niyo naman marami naman talaga kasi in i just to be fair, may nagpapa-photo lang.
Mm. Nagpapa-photo, yeah.
Pero ikaw mismo dahil nasa circle ka ng mga bangag, you know this Tupas ay kakilala ng mga Marcos, right?
Oo. Mm. Oo, kahit you, you can check by history talaga na kilala sila.
So So dito dito na ngayon papasok na kung magkakilala sila, bakit sinasabi ng mga bangag na random pe person lang ito na may inabot, yun nga yung manner nga, yung demeanor ng, ah, pag, ah, abot nitong quote and quote
Magkakilala talaga sila.
La, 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 la. Oo nga naman. Eh, yun lang nga ate din pinagka, pinagtataka, no? Kagaya na sinabi mo ate, eh kung magkakilala ito, dapat hindi na siya, oo, hindi na, hindi na iaabot ng ganong uh, pamamaraan, no? Tsaka siyempre, paghihinalaan naman sila kung sakasakali. Eh, hindi na natin masabi, baka siguro nabigla lang din yung lalaki, o parehas sila nagkabiglaan. Oo, ang nangyari ngayon, o nagkaroon ng issue. Eh kayo, ah, isipin nyo mga kasama, kung halimbawa gano'n yung abutan, oo, makakapag-isip din kayo ng ano, ng kakaiba. Yun lang ang ano, sabi rito ha, nabasa ko lang ako, nagko-comment lang ako. Pero ikaw magpapaliwanag niyan sa amin ate kung ano ba talaga.
Ah, anong ah, problema doon sa pag-aabot na yon. No, tuloy.
Pin daw, eh patago.
Hmm.
Sabi nga ng karamihan, sanay parang sanay na sanay si Bangag na nilapat na ganyan. Tapos sabi ko nga kanina sa vlog ko, hindi ba dapat basic instinct? You know, you check kung ano yung sinaksak sa palad mo, baka mamaya ano yun, anthrax or what, right?
Yes. Yes. Oo.
Sabagay, oo, may, may point ka naman doon, ate. Oo, dapat kasi kung ikaw ang ah, kumuha at uh, umawak, no, dapat tignan mo. Ha? Eh, parang hindi na, anong nangyari ata, parang nakita natin sa video, ha. Ah, ewan ko lang kayo kung ano yung pananaw nyo doon. Basta, yun sa uh, akin, nakita ko, parang bigla atang uh, sinuot. Oo. Pero doon naman, ang maling-mali naman, no, ito na mga nag-abot na ito. Anong pangalan nun? Yung kanina, sabi ni ate? Oo, ang maling-mali niya lang doon, dapat, oo, inabot niya na lang sa P S G o kung sino yung uh, pinaka, pinagkakatiwalaan ng ano, ng Pangulo doon. No, para hindi nagkaroon ng malicious ano. Oo, yung mga ganun, di ba? Oh, nako, ang ganda ng pagkakabot di umano eh. Tapos pasok. Ngayon, ito naman mga paparazzi, ang bibilis ng mga mata. Oo, may dalang mga camera, pak, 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 kuha ng kuha. So ngayon, meron isang matinding ano, oh, ayan na. Oh, tapos ngayon, lumabas na ito. Oh, totoo kaya ito? Kayo po ang maghusga, mga kasama, ha? Dahil tayo, reactionist lang tayo dito. Bahala kayo kung ano yung gusto nyo uh, iparating, ha? Oh, pero kayo, eh kasi ako may nakita akong maliit. Yun nung nakita ko yung maliit. Oh, sabi naman ni ate, oh, ate, totoo ba yun? Ha? Ayos siya sabi mo? Oh, sige, tuloy. <laughs>
Well, si, alam mo, yung ano na yan, yung defense na yan, maling-mali na.
Mm.
Kasi ako na-experience ko several times nung si President Duterte, kasi si
Mhm.
Oo.
Tony Boy yung close sa kanya, di ba?
Hmm.
So yung pag lumalapit ako, hinaharang talaga ako.
Hmm.
Kung hindi sila close, ba't di siya hinarang ng P S G?
Oh, sa
Nakalapit
So yung
bagay.
siya, nakahawak siya.
alindog yung alindog mo yan, sista gusto ko lang ulit, yung alindog mo, ha, hinaharang talaga.
<laughs> Hinaharang.
Ibig sabihin
Oo, tapos, tapos tatawagin pa ako ni P R R D na, Day, day, halika dito. <laughs> Yung ganon.
<laughs> Dayday.
Parang, ang cute. Oo, kasi yung parang, yung magbibigay galang ka. Kasi syempre, yung partner ko dati, alam mo yun, yun yun. Tapos parang, syempre, uma-, may time makikita niya na nagaganon ka. So parang tatawagin ka, okay dito. Kasi, you know, may mga kaibigan ako
Ate, ate, ate. Ah, uh, oh, ibig sabihin ng panahon pa ninyo, oh, hindi ka rin basta-basta pala nakakalapit. Oo, meron mga times na gano'n na nangyayari. Oo, kaya nga nakakapagtaka rin, no, sa mga nangyari noong nakaraan, yung mga tao, oo, kahit hindi kakilala, yung mga P S G parang ano lang, no? Pero sabi nga ni ate, ano, Ate Maharlika, baka nga kakilala. Yun lang ang tanong natin. O, ang taong bayan din ay nagtatanong dito kung ano ba talaga yung uh, nangyari doon sa abutan na yon. No? O, tuloy.
ako supposedly na Ah, gusto magpa-picture.
Mm.
Ako kasi sis, hindi talaga ako super, super hilig magpa-picture. Most of my photos talaga, yung ex ko, o pa-picture ka dyan. Nahiya ako.
Hmm.
May ganun ako. Sabi ko nga sa'yo, di ba, kung gusto ko ng fame, kahit sa'yo, araw-araw tayo na sa news. <laughs> Alam mo yung ganon. <laughs> Di ba?
<laughs> 'Di ba araw araw tayo nag araw-araw tayo nagbabalitaktakan.
Oo.
Ah, so so nakita mo nung time na kayo pa ni, ah, T B F, ni ex mo, 'di ba?
Correct, di ba? Ni ex. Yeah. Mm.
Ah, nakita mo na talagang yung P S G ay ginagawa nila yung trabaho nila?
Of course, you have to. Kasi, you know, lason, ang bilis ng lason, <laughs> di ba?
Hmm.
I
Anthrax,
Oo nga naman, oo nga naman. Oo, sa bagay. Adi, eh, ibig sabihin ngayon yung mga P S G maluwag, ate. Ah, kasi siyempre, kung sino-sino lang nakakalapit eh. Alam mo naman, di ba, pag presidente ka, dapat uh, laging nakabantay sa'yo yung mga P S G mo, tsaka yung mga, oh, alam mo yung mga nakadikit dyan, mga alipores. Kailangan todo pro- protekto ka, protekta. Di ba? Sabagay, may point ka rin naman natin, no? O, tuloy.
I know.
di ba yung, di ba parang, it's so stupid eh.
'Di ba?
I'm so sorry. Hi, P S G. I love you. <laughs> But you need to do your job, di ba?
<laughs>
Parang, kahit na, alam mo, kahit na anong mangyari, if you really, kailangan gampanan nyo ng tama. Kasi, di ba, paano kung nalason na yan?
Ah, syempre.
I'm not saying that that guy will do that. Pero paano kung random din, na, nasingitan siya?
Uh-huh, true.
Yun, yun lang.
And parang ano, when, when you like, when you see it pa nga, when he gave it, nung binigay niya, di ba?
Yun nga.
Pagka ganon,
Ayan, yan, yan, yan. Interesting yan, ha? Oh, may demonstration pa mga kasama kasi, oh, sa bagay, kung sino yung nakapanood ng video, mapapansin mo talaga eh. Pagka uh, ganun, bulsa. Diba? Ang bilis ng pangyayari. <laughs> Parang yung nakikita natin sa ano, sa, alam mo yung sa mga uh, gilid-gilid, sa mga ski-skinita, parang ganun. Ang naging uh, tema, ha, pang naging tema ng video doon sa nangyaring abutan, ha? Oh, tuloy mo ate. Nako, nako. Pakita lang natin, no? Lakihan natin para makikita nila yung uh, demonstration ni ate. Oh, ayan, oh. Oh, ayun, oh, kita nyo, oh, ganun daw. Oh, tuloy. Ayan, tuloy, tuloy ate. Huwag ka na mahiya.
ginano niya, oh, kin-, yung parang kinover niya.
Parang parang ganito, oh, parang good item 'yan, good item 'yan, itago mo na.
O, kinover niya ganon. Tapos ginanon, yung nakaganon eh. Tapos ganon mo, di ba?
<laughs>
Sabi, good item daw. Anak ng bugi na, nagkalintik-lintik na. Baka naman nga kasi good item dun. Kaya tinago ka agad ate. Hindi kaya gano'n ate? O naman na baka na ano lang, nag, na sobrang excite lang, ha, at uh, pinasok agad. No? Oh, yun lang. Sa bagay kasi kung halimbawa naman, kung ikaw iisipin mo, i-analyze mo mga kasama, no? Ah, parang hindi naman talaga, oh, hindi mo naman talaga dapat biglain ang pagtago kung halimbawa umabot ka ng isang bagay na alam mo namang hindi mali. Tama ba?
O, correct niyo na lang ako. Kasi kung halimbawa, ang mangyayari, halimbawa, inabot sa'yo isang, uh, eto, eto, papakita ko. Eto, puti ah. Oh, eto, puti. Pag inabot sa akin to, titignan ko. Di ba? Ano ba to inabot nito? Sino ba to? Oo. Eh hindi pagkaabot, mga kasama, di umano ha, pagkaabot, tak, pasok. Ayun lang, doon lang, doon lang sila nabutasan. Yun lang ang sinasabi rito sa video na yun. Ayo ha, ako ate, nagre-reaction lang ako ha. <laughs> Reaction lang ako ate ha. Ah, tuloy.
I know, right.
So, it's so weird. But I'm not saying na anything, but you know, it can be. Kasi katulad nga ng sinabi ko sa'yo, experience ko rin, they can do anything naman na um, to hide everything.
Ha?
And I look at them now, di ba? Parang they're not facing the problem. Well, baka sakali, kasi three months lang, makiklear na sila. Kasi di ba ang hair follicle test, three months. Pero huwag na kayo maniwala. <laughs> Kasi dapat nung hinamon sila na.
Ano, hindi na yan.
Oo, di ba?
Hindi hindi na yan magpapa-hair follicle test kasi continuous yung kanyang pagti pag-aano, pagtitira.
<chuckles>
Kaya nga sabi ko yung pin na yun posibleng may nakaipit na, ah, pangpabangag.
Hmm.
<chuckles> So, no.
Oh, Diyos ko, ang, ang liit-liit nun, 'di ba? Ang pinong-pino naman yung ano eh, yung ano, uh, powder na yan na Johnson's.
Nak.
<chuckles> O, 'di ba may free ano tayo.
<laughs> May free ads.
<laughs> Baka naman.
You know, the point here, ang point dito sis 'no,
<chuckles> Oo.
Ah, ayan, ayan, ayan.
ah, you know, you can correct me kapag may mga mali akong sasabihin. You know, kasi itong balitak, this is not interview 'no, you
Hmm.
Yeah.
can pabalik mo yung tanong sa akin, ito is this is our show.
Yeah. Oo.
So, ang punto natin dito na yung P S G walang statement, na
Mhm.
Hala.
hindi nila winarningan yung mga random personalities
Yeah.
My best photos come from moments barely noticed.
Oh, yun, yun, yun. Na, na ano tayo ha. Oh, interrupt na tayo ha.
The Xiaomi fourteen T lets me capture these.
na
So, ayan. Ang sabi dito ni ate, nagtanong siya dito kay uh, Ate Cathy Binag, no? Um, hindi ba, oh, hindi ba nag-check, no? Yung P S G. Oh, bakit nga kaya? Bakit sobrang luwag, ha? Noong mga panahon na yon. Dapat ang pagkakaalam natin doon sa mga ganung bagay, no? Uh, pagdating doon sa pagpapasok na, pag uh, umaatake na yung crowd, dapat yung P S G naka, nakakover na eh. 'Di ba? Medyo may pagkakampante sila. Siguro lang, ha, palagay lang natin, opinion lang naman natin to. Medyo kampante sila nung panahon na yon. O, tuloy!
Mm.
ah, sa mga susunod na mga event, you do, you know, you're not supposed to do that to a president, 'di
Yeah.
Hmm, tama.
Mhm.
ba?
Hmm.
So, pero wala talaga sila. Sa halip, kina-counter nila na pinanindigan ng mga yawa na ito na pin daw yon. Hindi nga yun yung, hindi yun yung konteksto. Hindi yun yung konteksto na parang okay lang kasi pin ang inabot.
Hmm.
Yung protocol.
Hmm.
Yung protocol
Yes.
Ah, okay. May point siya. So ngayon, parang sinasabi ni ate, oo, oh, kung pin man yun o hindi, Okay, doesn't matter. Ang importante doon, oh, yung kaligtasan. Ha? Oh, may, may, kahit papaano, ha, mayroon parang care ata to si ate doon, ha? Oh, kahit papaano, ha. Pero yun yung protocol, yung uh, standard procedure. Dapat, kung halimbawa, oh, yung mga P S G, be active, no? Oh, yung parang sinasabi nila, snappy. Ah, kasi siyempre, eh, Pangulo yun eh. Dapat hindi kayo pa, alam mo na, oo, dapat ang ginagawa nyo, oh, may inabot. Oh, alamin mo kagad kung ano inabot, ha? Oh, di ba? Para hindi ma maano sa ano, sa kapahamakan ang yung binabantayan na ano, di ba? Trabaho niyo yan. Ito yung point niya dito ni ate. Oh, ni ate uh, Maharlika. Oh, sige, tuloy mo Ate Maharlika.
You're not supposed to do that.
Definitely.
'Di ba?
Hmm.
So, dito mo makikita na ayaw nilang sagutin yung ay, even the P S G at yung mga sa, sa Senate and Congress, 'di ba?
Totoo.
Dapat mag mag i, mag ano sila, magpatawag na naman sila ng hearing in aid of legislation.
Hmm.
Yan naman ang anong ano nila, eh, yan naman ang uh, alam nila, right?
Hmm.
So, yeah.
Yeah. Mm.
Tapos
So, yun na. Oh, napakinggan na natin kung sino yung ano, mga kasama, ha. Napakinggan natin yung uh, kanino, sino yung pangalan at syempre, oh, yung uh, video na ibibigay ko sa inyo, eh, eto na. Naku, dito kayo magugulat. Ibang klase ha, ibang klase talaga. Kahit siguro naman, eh, ang halimbawa na lang natin ha, eh, halimbawa na lang natin to sa isang uh, pagkakaibigan ha. Oo, tapos yung kaibigan mo ay uh, umalis, ha? Oo, at umalis yung kaibigan mo at hindi ka na binalikan. Oo, at uh, ano bang tawag doon? Um, oh, hindi ganito na lang. Para naman na uh, may sense, may sense din, no? Parang uh, sumama ka sa isang grupo at nakinabang ka sa isang grupo. Ngayon, nung nanalo ka, oh, pag alam mo na nga matatalo ka, kung wari, at ala kasi iniisip mo mahina na yung grupo na sinamahan mo dati, eh ngayon lilipat ka. Ano ba tawag doon? Ah, sa mga ganun tao. Oh, dito natin iyahan tulad yon sa makikita nyo sa video. Pero bago pa man yan, syempre, eh, oh, ipapakita ko muna sa inyo ah, yung mga ganap pa sa unang araw. O, eto, oh, ipasok mo!
Unang araw ng paghahain ng kandidatura para sa twenty twenty-five elections, mahigit eighteen thousand na posisyon ang pagbobotohan sa Mayo.
Mm.
May mga maaga nang nag-file na kakandidato para sa pagkasenador at party list representative. Live mula sa Manila Hotel Tent City, nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, sino-sino ba yung mga dumagdag dyan na nag-file ng kanilang kandidatura?
Ruth, sa mga sandaling ito, bukas pa rin ang COMELEC sa pagtanggap sa mga Certificate of Candidacy o C O C ng mga tatakbo sa pagkasenador at
Ah, ito yung ano, ganap kahapon ha, unang araw. Yung mga unang nag-file ng kanilang mga oh, kandidasi ha. Oh, sige, ulitin natin. Oh, sa Manila Hotel to ha. Oh, sige, bira.
Party List Representative dito sa Manila Hotel, Tent City. Isa sa mga naghain ng Bayan Muna Party List para sa kanilang mga nominee na sina Neri Colmenares, Carlos Zarate at Ferdinand Gaite.
Nako. Nako.
Bago pumasok sa
Alam nyo, alam nyo. Oo, yung nakita ko kanina. O, kayo na po bahala maghusga. Ah. Woo! Oo. Ito yung mga ano eh. Ibang klase ito mga to. Ah? Ay, nako. O, sige, ituloy na natin ha. Kung kayo nakakaalam, ay comment nyo po sa, sa comment section. O, pero hindi ako bumibilib dito. Opinion ko lang ha. Hindi ako bilib sa mga gantong ano. Oo. Yung mga gantong party list. Lalo na yung nakita ko yung isa. Nako po. Anong pangalan nun? Saturn? Saturn ba pangalan nun? Ah, bira.
loob, nagdaos muna sila ng maikling programa kasama mga taga-suporta sa labas. Sumentro sa paglaban sa korupsyon ang kanilang plataporma.
What ah? Ah, sumentro pa saan? Aba, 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 aba. Oo, mali ata yung mga pinagsasabi ni ate ha. Oo.
Bit-bit din nila ang mga kartulinang rehas na may mukha ni Vice President Sara
Oo, kita nyo na. Ulitin natin ha. Oo. Maghahain ka ng kandidasi, pero parang nagpo-protesta ka rito. Yung itsura ng tema nyo, yung concept ng paghahain nyo, eh parang nagrarally. Ganyan ba ang paniniwalaan? Eh sana naman, mag-isip-isip ang taong bayan pag ganito ang paniniwalaan pa. Ha? May placard? Ano ba? Diba? Ano kayo? Oo, naghain para mag-rally dyan? Di umano? Oh, sige, tuloy.
korupsyon ang kanilang plataporma. Bit-bit din nila ang mga kartulinang rehas na may mukha ni Vice President Sara Duterte. Naharap ngayon ang bise sa mga alegasyon ng korupsyon dahil sa umano'y questionableng paggamit sa confidential funds ng kanyang tanggapan
Diba? Tama ba yon? Oo, kayo na. Alam nyo na kung anong gagawin nyo. Oo, yung mga representative party list na mga ganyang asal. Oo, pinapakita nyo pa nga sa media na ganyan. Maghahain lang kayo, parang protesta ang ginagawa nyo. Kaka, nakakasad lang ano. <laughs> Oh, tuloy!
at iba pang issue. Nakabantay naman ng mga pulis habang isinasagawa ang talumpati o send-off. Ayon kay Ermita Police Commander Police Colonel Romeo Estabilio, bawal okupahan ang kalsada sa harap ng venue kung saan inihahain ang C O C. Dapat daw ay sa bandang grandstand ng Luneta na lang sila tumayo. Bukod sa Bayan Muna, ilan pa sa mga namataan natin party list groups kanina ay ang AGAP, Kabayan, Buhay, Ako O F W at ang Bombero ng Pilipinas.
Kani-kanina lang din naghain na ng kanyang kandidatura si
Wow, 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 wow! Ah, sige, patapusin muna natin tapos reaction na natin to.
Senador Francis Tolentino para sa kanyang re-election sa mataas na kapulungan ng Kongreso.
Ah, yan mga kasama. Ha? Alam nyo, whew! Ito ay sumanib doong panahon pa ng uh, Pangulong Duterte. Oo. Tapos, nung alam niya na binabatikos at wala na sa pwesto ang Pangulong Duterte at yung uh, si Ate Sara ay alam niya na binabatikos din. Oo. Ito ay uh, umalis. Oh, wala, wala. Bayag nandito na lang di umano. Oo. Natakot na wala sa pwesto. Pag mga ganitong tao, naku po, wala. Hindi kagaya ng ano ha, nila, nila Bato, nila Robin, kahit alam na nila na medyo uh, nagkakaroon ng problema, ah, andun pa rin. Andun nakakapit pa rin sila, di ba? Hindi sila bumibitaw kasi yun ang nagdala sa kanila eh. Yun ang nag, nagbigay sa kanila ng pag-asa manalo. Ito alam ko, si Pangulong Duterte lang din ang naglagay dito eh. Pero ngayon, anong ginawa? Di ba? Sa bagay, nung panahon din naman, may, may mga ganyan din naman eh. Eh kumakalas, ha? Pero, for sure ah, masasabi ko lang for sure na ito. Hindi na po ito, di umano mananalo. Oo. Yun lang ang ano ko, opinion ko. Ewan ko po sa inyo kung ano opinion nyo. Oh. Sige, tuloy!
Nagsumite na rin ng C O C ang vlogger na si Mark Gamboa para sa pagkasenador. Ruth, sa mga sandaling ito,
Ay, bakit na hindi tinanong, hindi in-interview? Naku, nagsumit, nagsumite na rin pala. O, pero mabalik natin ha, mabalik natin dun sa, oo, sa mga partido-partido. Uh, ulitin ko po sa inyo ha, Duterte line, uh, tapos uh, ipasok nyo si Wilbert Lee, ah, siyempre huwag nyo kakalimutan ng uh, kung sino man talaga doon sa tatlong Duterte, ha? Lahat, iboto nyo. Para naman solido, ha? Hindi yung nagkakaroon ng ganito. Kakaroon ng uh, pinagtutulong-tulungan si uh, V P Sara, no? Pinapaamin na hindi naman na uh, wala naman silang sapat na ebidensya. 'Di ba? Kawawa naman si V P Sara, buti na lang attorney siya, magaling, abogada. 'Di ba? Magaling. Oh, ngayon walang walang nakalusot. Eh kasi yung mga nagtatanong sa kamara, kala mo nagtatanong sa mga grade five student, no? Saka yun naman, eh baka next year, eh mapalitan na yung mga yon. O ma mawala na sila sa pwesto kasi oh, hindi na sila matatalo. O, la, ay, hindi na sila mananalo, sorry. Lalo na yung sa mga tuwadcom. Oo, nako. May yung nagbabalita sa akin mga kasama, talagang hindi na, hindi hindi na sila boboto roon. Lalo na yung tatlong taga Maynila, o isang taga Laguna, o saka isang taga Antipolo. Meron pa yung taga probinsya eh. O hindi na raw eh. Ayaw daw nila. O masisira lang daw ang uh, buhay ng uh, taong masambayan ng Pilipino kasi nauubos lang daw. Nawawash out lang daw.
<laughs> Yung pondo ng bayan, hindi niya alam kung saan napupunta. Yun ang sabi rito, di umano. Alright, ha, kung hindi ka pa nakasubscribe, yan, sabi ko nga sa inyo, mag-subscribe ka na, hit mo yung bell, ah, para updated ka sa ating mga nilalabas na video. At syempre, salamat doon sa mga, sa mga oh, bagong uh, new subscribers natin. Isang like, isang share, all good sa po tayo dyan. Maraming maraming salamat. At hanggang sa muli ha. Oh, mamayang hap, uh, bukas, bukas na muga, umaga, meron po tayong uh, uh, upload. Siyempre, araw-araw po tayo upload. Dalawang beses sa isang araw. O minsan, kung gusto nyo, tatluhin natin ha. So, baybayan nyo para lagi tayong sama-sama tayo dito. Nag, uh, nagre-reaction tayo dito. Ha, salamat po hanggang sa muli. Magandang hapon, mga kasama. Bye-bye.